Huwag mo agis! Wag, wag, wag!
Kailangan matapos natin yun, Gaul, ha?
Ha?
Kailangan matapos yun yun.
Hanggang kailan?
Ngayon.
Hanggang ngayon?
Oo, kailangan matapos yun.
Oo.
Hindi na kasi pwedeng pagpabukas natin yun.
Bakit?
Eh, marami tayong gagawin bukas eh.
Ang gagawin natin bukas?
Kala ko ba pupunta tayo ng piyesta?
Ayo. Basta.
Sasama ka ba?
Oo.
Sigurado ka sasama ka?
Oo.
Oo ka nang oo, kapo nga eh, inindyan mo na naman kami. Nata, andyan si Popot para uh, may katulong tayo.
Oh, sige. Ay, para yun, yun.
O tawagin mo. Pot!
What?
Tapos na ba yan? Baba ka. Hindi mo dala yung maso?
May maso dyan, ayun, oh.
Nasaan?
Ayun.
O, yun pala. Yun na lang yung gagamitin natin maso.
O, mga honor.
Oh!
Ito na lang gamitin natin aso.
Bakit? Wala na bang maso? Ba't yung ang gagamitin natin?
Mag, mabigat pa mo rito.
O, sige. O, yan na lang. O, dali mo doon.
Teka lang, naalala ko.
Di, huwag mo na tanggalin. Kaya iilak mo lang.
Oh. Ha? Oh.
Bigay mo kay Popo doon.
Pwede pa tanggal ng ipan ni Popo to.
Hmm.
Tagal-tagal naman ngayon. Kanina pa ako naghihintay, nasasayang lang yung oras. Saan na kayo nagpunta yung mga yun, ha? Sa kalating oras na ako naghihintay doon. Yung trabaho na bibitin. Talagang nakakang gigit yung dalawang to. Eh, ano kaya yung mga yun? Oy, Tigol! Ba't yung tagal-tagal nyo? Yung trabaho na pepending sa ginagawa nyo eh.
Eh, sinundo pa to eh. Kinuha pa namin tong kartilya. Kumuha pa kami ng maso. Eh, wala ka naman dyan.
Nagre-reklamo ka?
Nagrereklamo ka ba? Saan ka ba pumunta?
Wala ka naman dyan.
Wala ka naman. Kanina pa kami dito, alas diyes. Tatlong, ilang oras na ba tayo dito, Dagol?
Wala ka naman dyan, oh. Ano?
O, tatlong oras na kami. Kanina pa.
Wala ka man dyan talong oras. Naghihintay ako sa'yo.
Siyempre, kinuha pa namin tong kartilya.
Saka maso.
Maso.
Galing ako dun sa site, dun ako naghahanap sa inyo. Hindi naman dito. Wala tayong pinag-usapan na dito magtatrabaho. Tagal-tagal nyo. Nasasayang yung oras eh.
Ito na nga, oh. Pinadala na kami, nagdala na kami ng maso. Oh.
Mas mabigat pa siya yan.
Maso ba yan? Ano nga? Para magamit na.
Oh, huwag ka na magalit.
Oh, bigay, bigay mo pa. Gagali ka, ayan.
Oh, oh.
Lakalakan mo yung maso. Hindi namin papasok sa'yo.
Bilisan mo, ang bigat.
Ako lang na. Talagang kayo.
Oh. Ayan na, oh.
Oh.
Huwag mo agis! Wag, wag, wag!
Ay, walang yan. Napasobra yata. <laughs> Tara na.
Ah! Ay! Kaya kayo, tigilan niyo ako.